Nakakapagod ba maging nanay? Minsan ka na rin bang nakaramdam ng pagod ng maging nanay ka? Sabi ng iba, kapag nanay ka na, hindi ka pwedeng mapagod, hindi ka pwedeng magpahinga, hindi ka pwedeng magreklamo, hindi ka pwedeng maglabas ng hinaing. Sabi ng iba, kapag nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, never kang makakaramdam ng pagod. Kapag nakakaramdam ka ng pagod, sasabihin ng iba, reklamador ka. Kapag naglabas ka ng hinaing o sama ng loob, ungrateful ka. Madaling magsalita, madaling manghusga, madaling magbintang, madaling mag-akusa, madaling mag-assume. Pero hindi naman natin alam ang struggle ng bawat isa. Hindi natin alam ang pakiramdam ng ibang nanay na walang kaagapay na asawa. O kaya naman ay may asawa nga, pero wala namang pakialam. Hindi natin alam ang pinagdadaanan ng mga nanay na mag-isa. Wala tayong alam. Kaya imbes na manghusga at makialam, matuto na lang tayong umintindi at makiramdam. Dahil hindi nakakatulong ang baseless judgment natin. Nakakadagdag lang tayo sa problema. Okay lang mapagod. Okay lang na maging hindi okay dahil tao rin naman na may pakiramdam. Mapapagod, pero hindi susuko. Yan ang buhay ng nanay. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli.